Ha? Oh. Maliliit tayo ito. Ba, ito, ito.
Ayan, ayan, ayan.
Ani, ani.
Ayan.
Ani. Ani. Oh.
Masiglali.
So, ayan na.
Ay, ali, ali, ali. Ali ko lang.
Ayan na, galing na tayo kagabi dito.
Ito ko lang ngayon
Ayan, ginabi tayo. Hindi natin naabutan yung nagbalat ng ano, cobra.
Malo sinabi na nandin. Chemera ka lang ano.
Ayan.
Chemera ka pala sabi na gawa ng pehek.
Ito yung mga pinagbalatan nila.
O inarigi ako malakta. Lagi niya pulutan.
Hindi natin naabutan kagabi. Cobra.
Rai po niya. Ini po ah.
Opo, cobra.
Na,
No? Ikit niya po yung ubingan.
Ali po. Napa na lang po yun.
Ah, yung pinagbalatan po yung nakita.
Lupi. Opo. Baho pa po.
Yung nakita.
Ah, pangalawang ano po. Baba na mo. Yung kadwa po, pagduka ng babi oh.
Oh.
Kulungan. Kulungan po po niya.
Wala po butas.
At isa po ka ng cobra na ito.
Ayun. Lele, sapa.
Ay, wait ya.
Kaya sigurado.
Ano pa kami? Oh.
Ano?
Ay, ito yung lupe oh.
Ha? Pachulakin din.
Ayan pa. Hindi pa lupe.
Uya ganyan.
Siyempre.
Cobra pa mo.
Atin yung buslalam yan.
Chuyakin yan.
Naku, yung makatako.
Hindi
Aray man na pong ano ba? Napon na lang ko eh. Kasi ako aldo damang akong seryoso.
Sakit eh.
Masukal pala. Chuyakin din.
Ang gilip ko pa, bayo ko magkahi. Kabro, kadagulal mo pa
Ba't yung makanya na chulakin din makanya?
Yan yun.
Ita po ka nung basbas kita, tingnan po.
Parang na lupe.
Dagol na eh.
Hmm?
Ha?
Dagulo.
Obra ya?
Ang dakal.
Mm-mm, cobra.
Dakal na lupe.
Sobra. Ano na kaya?
Hindi kapitan nga biman.
Kaya ay di na kamu patar ko.
Ya.
Yung balangkas ko lang.
Ako na kaya kita. Ako. Kita ko magkuha kami ng vlog Gana ay.
Ay, pa lupe. Natin yung bubus.
Ha?
Ya.
Sinabi ko kami basbas ko.
Oh.
Atin ya, chuya ken.
Ayan oh.
Ini bukan musing ay.
Ya mas bos.
Floreng.
Chuyakin yan.
May butas.
Hmm?
Maragul na lupa, dagul na.
Daming lupi oh.
Ano koy? Oh, kaya aking
Hindi ako. Palagi ako yung metong yan. Dakal lang yan dyan.
Kamu makuha tayo ng vlog.
Eh.
Iya ba yan?
May bubus yan oh.
Kuya kanya kanya.
Dakal ya bus ini.
Bukal.
Ayo.
Na? Tingnan ng bus-bus kaya.
Ay, kagasa na.
Na?
Kagasa na.
Kulang kan ken.
Ay,
Ano tayo pare sa ginawa din. Diba?
Kita makuha tayo ko yung vlog.
Oh. <laughs>
Ya, hello.
Shout out sa Malasakit.
Hi.
Nandadakap kami ng ahas.
Artista na kami.
Nanguhuli kami ng ahas.
Hindi Nga.
Hindi kaya lalang flooring.
Ala ang kanyang ki makanano kanyan.
Na ang pinalan kay Mister Kamanda.
Wala kayo pumasok.
Eh.
Wala ka pumasok yan.
Wala ko pumasok kaya mantilyo.
Kamandag P J. Ben Cobra po
<laughs> Apa?
Ben Cobra po
Party apa guys? <laughs>
Deni.
Lagyan. Ate maso.
Sige, ayo.
Maso. Ali lilisan ba lako bayan.
Bota. Bota nga, miras na na game.
Ayo. Okay.
Balong ko siya kaya tinong yan.
Eh, wala magdala ka.
Aldo.
Ano? Papatag na nini.
Na.
Nakbo ka.
Tagusan niya.
Tagu tagusan yata ang karin.
Sabi ngita mo, ano oh. Ano oh, kapatag na.
Chicken?
Lagi, cuyagi.
Hmm.
Baka yayami.
Na? Eh di na chicken eh.
Baka yayami itong yan.
Kaya kami itong ini.
Ay, gas gas siya, pino.
Ano, ano?
Kota lumulya kayo, animal ka. Bala ko.
Kaya ano pa ini, ini pa.
Ayan, oh. Ano eh? Ang gasa na.
Dili sa pa.
Ayan na.
Kabaya pa kaning luki ni.
Milaganas na niya nga po yun, pati ito.
Malasakya.
Wabo.
Bali po.
Ah.
Patag ya po keto.
Mabengi ka.
May balik mo mabengita, may wala sa. Ay, ginabi.
Makapay na.
Oh, makaplay na.
Doble yata. Hindi niya. Ay, oh, kapatag na.
Kuya.
Dali ako niya eh.
Inalis na. Agas-gasa na na. Wala na. May pa. Kaya na lalo kaya?
Balik kami ni po.
Marami kasing wakayan dito sa gilid. Siyempre, kasama natin si Ben Cobra, tropang tuklaw. Ayan. Ayan, tinyirami, oh. Yan, eh, kagasan na po niya.
Wala, lumabas sila gabi. Kung saan ngayon yung binasag yan. Nadot na sana no, Rex.
Ah. Coba kaya aja koy.
Kita, kita lalam.
May lasaking balik.
Ali, kita lalam. Dakala, maraming babasagin dun eh.
Ay. Ako niya ma-upload kayo yan, koy. Butang mo
Baka bukas po.
Lauren, bus la, oh.
Ini ka bon, puta nila.
Ano karakala, no karakala pesuan.
Oh, may tibag yapi.
Matitibag na yun, oh. Nata, bus na ka rin.
Oh. Di tambunan lagi. Narakalabos boss. Lalo kaya kiyan kiyan lalam mo.
Ito. Kapatag na yung liba na gana po. Hindi na rin suyang ka rin. Yan.
Makagaalala kanyan dito eh.
Balik ba? May makasla. May makasla.
Bukas pa. Siyempre, uuwi yan. Kaso sira na yung ano yan.
Ipatag ya.
Bah, may makasaya na.
Uy, nyo.
Oh, yan, yan.
Ito pa yung kit. Ito pa yung kit. Birds pa na sabi.
Ay, si Pandalo. Yung puspos ben, natin ken. Ita ben malalameta? Ita ben.
Ano, nabuka ken, masay ka, malam na pala.
Ita malalameta ka rin?
Sinilip lata na bingin eh. May makaslag yan, oh.
Yan o.
Ini pota cuy, kaya sulok na bengken to.
Gas daw, oh.
Linuan niya.
Iya.
Napatagdan eh. Ano yung busin eh?
Uy! Ako kayo Ken, puto biglang lumol. Hindi dapat pansinan Ken, hindi kayong makaiken.
Kenapa?
Ay, bigla yan lumol, hindi dapat pansinan, puta niyang pakibatan. Kayo makarap.
Malala ba yan, Ben?
Usot na dito yung sungkit mo.
Alam ba ako kaya?
Oh. Wala makasyakan ben. Ha? Wala?
Ken, alam mo yung makas Ken?
Right.
Bang niya? Ano ano? Bang niya naman pala. Sila. Bang niya naman ba?
Right. Ha?
Kaya makas Ken. Hello? Simula!
Yan.
Ha? Oh. Sabi makas. Takad ba talo? Padalay sa gamat.
Kadua ka mo, John. Kata kadua.
Masukal eh. Wala lang bubus, walang butas eh. Lipat-lipat yan. Dito raw nakakakita yung may bahay dyan minsan.
Yo!
Ini! Up. Yata.
Ha?
Yata. Pick up birds. May makasya kini eh. May makasya po. Subalu po.
Ako.
Ayan, ayan, ayan.
Bunga
Masukal.
Bunga
Sambag yun.
Ha?
Sambag.
Ano yung kita yung kitang balunan mayor ni
Na.
Sambag ito, yung yellow.
Hello? Dalam takyan na?
Basura. Pa, pa.
Ha?
Oh.
Maliliit natin. Ba, ito, ito.
Ayan, ayan, ayan.
Ano yan?
Ayan.
Ano? Ano? Oh. Yan na, yan na, yan na.
Ano yan?
<laughs>
Balo din.
Yan, yan, yan.
Sana. Ha?
Yan, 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 yan. Yan, ika, alalang bubus eh. Yan na.
Nana, takot na.
Eh, na?
Lalaban niyo, oh. Away na.
Siya pala kay sukal.
Wala na po rin eh.
Ayan, chuya, oh.
Oh, ha?
Ay,
Eh? Kapabaka pandilig niya.
Uy, malaki yun.
Ay, kaya niyo po. Ano na yung mga ay? Wala, lalo matibig.
Ito mo.
Wala mo malaki ya kita lupi yan.
Para kuya po.
Oh, alwayan eh.
Paya iya.
Ito, anak na na rin ha.
Oo.
Uy, isang madagulang ini.
Ano ya,
Ala na yung tamara ko ka rin. Ginakas na.
No. Uy.
Alalambos-bos din ang ubingan na. Para lang masukal.
Ayan na, kain lagi no.
Paya iya po. Para kuya po, paya iya mo.
Maragulya yung kita may glupi kita.
Hmm.
Lumaya ini kan.
Sige.
Oh.
Ay, ay, ay. Siya mo ko rin ya. Baka na to. Wala yan oh.
Oh, ba't niya? Pataas ang jarat niya.
Alay sa mama ang tugak yan, boyong.
Ah, may punta na.
Oh, kaya malati yan yun.
Na? Maragul
Kailangan po kayo musmos.
Ewa, sabi ko man nagkarakalapubos eh.
Ano?
Ikaw magpiluya na kang piluyakin.
Hmm.
Alwa, magdito.
Ano ne, wala masukal. Wala masukal.
Kuya, ikaw mo ko ta pulo ya ako maragol.
Hmm. Ano ba sukal mo naman yun oh.
Kapilang ko pa ako pela ko yan eh. Kasi sinabi ako. Kasi nakarakala ko tatang bigla man yung baba ako.
Ay, silaban niyo po.
Pero di na lang na.
Para sinusunod ko talagang pagdako. Silaban niyo, tatalo din yung dito.
Bukas sila na ka rin, no? Kaya ka
Ah, kami papa.
<laughs>
So ayan ah, hindi natin nahuli yung nagbalat. Kasi maraming mapupuntahan na. Pero nahuli naman natin yung asawa niya.
Tsaka yung mga ano,
Nagbahain tayo dito sa ano. Nagpahuli pala si Consial Jay.
Jay Manalo.
Jay Manalo.
Jay Manalo, ayan.
Magtagtatago si ate.
Sasalikod lo. No ni ma. Sabi na nandun, bisa pa mabidyo.
Oh, din sabi am.
Mama, pabidyo na kano kaya Shout out.
Shout out lang ano, tingnan shout out.
Eh, pamaya magdilo.
Hmm. Ayan, ah. Inabutan tayo ng tanghali.
Baho-baho ko namin.
Tapos kagabi. Ayan, ayan si Sir si Consial.
Tapos, amen.
Stala ko yun.
Oh.
Hmm.
Ano na?
Hmm.
Ako'y manguka po.
Wala silang sasabihin?
Wala kayo pong sabihan? Wala kayo pong shoutout?
Mana ko kami sabihan. Shout out.
Shout out. Tarantang mama.
Wala kayo pong pisan mga abroad?
Ate ito, Gerald.
Hmm.
Gerald Disan po.
Shoutout yun po. Manuel Bella po rin abroad.
So, shout out mi Gerald, tsaka mi Pakay. Asawa niya po.
Gelen Pisquet.
Ay, sino pa mga
Asawa niya po. Ayan, shoutout kay Sir Gerald.
Jason.
Ha?
Dison.
Jason?
Dison po.
Ah, Dison. Gerald Dison, ayan. Ano kanya pong basa?
Canada po.
Ayan, from Canada. Ayan, shoutout sa'yo, sir. Ingat kayo dyan. Maraming nanonood sa atin sa mga Canada. Ayan.
Shout out kaya rin po ikaw Romel Antonio.
Ayan, Sir Romel Antonio.
De Guzman pala.
Yeah. Ayan, De Guzman pala.
Ah, shoutout sa adobo.
Romel de Guzman.